Ay, makita na ko ni Mama. Matutuwa siya. Sobrang saya niya. Ay! Anak, ako na dyan. Mapagod ka pa dyan sa ginawa mo. Ay, hindi na po, Nay. Kaya ko naman po. Ah, ganun ba, anak? At dahil dyan, pinaluto kita ng paborito mo, sinigang. At saka meron ka pang merenda. Sige po, Nay. O sige, anak. Kaya mo naman eh. Bye-bye, anak. Ano si nanay? Paano makapaglaro ako? An oh, anak! Kanina ka pa dyan. Tama mo na yan. Kasi napapagod ka na eh. Gabi-gabi na oh. Anong oras na kasi? Ah, anak, ano ba yan? Napapagod ka nga eh. Sabi ko, tigilan mo na yan. Napapagod ka na eh. Anong oras na kasi? Ah, okay na po to, Nay. Okay po, nak. Hoy, hoy, ikaw naman eh.
Okay lang, kahit anong gagawin ko. O pwede lang sa'yo yun? O agbigyan mo kong isa, kunin mo ito. Kunin mo, ako na yun.
Sige. Oh, mga anak, ang sipag naman ng kambal ko ah. Oh, ako na dyan. Huwag na kayo kasi mapagod na pa kayo ah. Tapos na namin po, Nay.
Natapos na Nay! Okay po, Nay!
Okay na po. Okay na po, nak.
Uy, wala, wala na dito si nanay.
Uy, oo nga.
Tara, sige.
Labas tayo.
Sige. Bilisan mo, baka makita natin sila.